Hi everyone! Welcome back dito sa aking YouTube channel. And for today's video, so haul na naman tayo. So daghan tag stock karon. So ako na siya i-haul sa inyo. So just keep on watching. So meron tayong frozen na tinda ngayon, guys. Nakabili tayo ng worth 700 kapin. So natay french fries 1 kilo. So, and then meron din tayong tocino roll. So ito yung mabenta. Tocino roll. Kumuha ka ng 10. So, lahat na nabayaran ko dito, guys, is 700. 700 plus. Ayan. And meron din tayong, ayan, hotdog na Champion. So, kumuha ko ng 9 lang kabuo. Kaya na pa may natira na isa. So, ayan. So, hotdog. Ang benta ko dito is 37. Ang puhunan ani is 32. Nagpatong lang ako ng 5. Dito naman is 39. Ang benta ko dito. So, ang puhunan ani, guys, is basta, puhunan barato ra ni. Basta ang benta ko dito is 39. 39 and dito is 135 ang aking benta. So, Virginia product to, guys. Ayan. May din tayong wings. Ayan, wings. Green wings. And then, meron tayong wings orange. So, ang kinuha ko dito is 1 dozen na green. Wings salt calamansi and dalawang dosena dyan sa wings orange. Ayan. So guys, naatay ayan sa Nestle product. So, ano siya, naatay 25 grams Nescafe. So, ayan, stick. Magic Sarap. Milo. Madami chocolate. Hey mo, ma'am.
Ano mantika gang?
Naa.
Katong sa pouch na suka nga gamay.
So, may bumili, guys. So, itong part hinol natin, guys, is Nestle. So, meron tayong dumating na Nestle product. Madami tayong Chuckie na maliit. And then, ito. Chuckie na kani ka grams? Basta 180 ml. 26 ang benta ko dito. Dito naman is 16 sa maliit. Ayan, dalawa yung ano ko. So, anim ang laman sa ganito, guys. And then, meron din tayo Nestle na Creamy White. So, yun lang. And anim na ganyan, guys. Oh. Baka na siya inani. Benta ko dito is 28 lang, 25 grams. So, may tayong stock ngayon na dumating. So, pangatlong karton na yan, guys. Ayan. Ito yung laman dito sa pangatlong carton. Ayan, meron tayong Honeybee. Ayan, tatlong pack lang kinuha ko. So, sa ibang ano naman to, guys, panel. Ahente. So, nabayaran ko dito is, ayan, 437 lang ang aking nabayaran. So, Zonrox. And ganitong Zonrox and fried. Ayan, may fried tayo dyan. So, yan lang. Yan natin ihalo yung biscuits dyan. Kay Manimahong sabon and tawag nito, Zonrox. Ayan. Yan po yung laman dito sa pangatlong carton. Yan, pang-apat na tayo. Yan ang laman dito sa pang-apat. So, ang nabayaran natin dito is 578. Ayan. So, marami tayong dishwashing. Ayan, Dash. 10 peraso yan. And Lion Tiger. Katol ni siya, guys. And ayan, Youngstown. Ang mura ng tinapa. Pinakabarato nga tinapa. And 23 lang aking benta nito. So, sa Dash, guys, ang puhunan ani, 25.25. Ayan. Dito naman sa Lion Tiger, 20 per box. And sa Youngstown is 21. Guys, dito na tayo sa panglima. Mag-unbox naman tayo dito. So, ito yung laman dito sa panglima na carton. So, nabayaran natin dito is 1.7. Ito yung pinakamalaking nabayaran ko. So, i-haul natin. Meron tayong Skin White Johnson na sabon. And, so, ayan guys, meron tayong baby oil. Medyo malaki-laki na to siya kasi yung isa ganito sobrang liit. So, meron din tayong Nagaraya. Nagaraya nila kay ganong price sa Nagaraya, be?
So, dalawa pala to. 10.75 ang nagaraya, guys. Oh. Kumuha lang ako ng 10. Meron tayong 10 peraso. Uy, hindi na apil. Dayon, nice na bathroom tissue. And then, meron din tayong Champion na sabon. And, ayan. Ito is, ano to siya, tungog for tuba. Maghalo sa tuba. Then, meron tayong diaper. Madami tayong diaper dito. Ayan.
Kuha, ma'am. Apa?
Natay diaper, guys, EQ. Size ani large. 12 ang sulod. And Charmy. Meron tayong Charmy. Buy 3, get 1 free. So, ayan. Mas mura to, guys. Nabili ko siya. May laman siya na apat. Check natin kung magkano. Ang resibo, Charmy, 1 pack 75.50. So, ayan o. 3 plus 1. So, naka, ano tayo dito? Kales tayo. Dahil promo yan, binigyan tayo sa ahente. Ayan, marami tayong sabon. Okay, sulod ani uban. Basta sa ilalim, guys, mga diaper na yan. So, ayan lang ang ating laman dito sa panglima. So, ayan guys, 1, 2, 3, 4. Panglima yung frozen food. So, yun lang guys ang ating video for today. Haul na naman tayo. So, sana huwag kayong magsawa sa ating video na puro haul. So, more to bye!